Gusto yung kwarto.
Kain na tayo.
Uso daw doon, sila yung uso na to.
Punta ka na dito, kakain na tayo. Ga, ga.
Ay!
Bili ka nga ng itlog, mainit na itong tubig. Maglaga ako ng ano, itlog.
Ba't ba't ka na? Ba't ka nagluto ba? Ano bang?
Wala nga tayong gas. Bilisan mo nga bago umulan, oh.
Hindi mo sinabi sa akin kanina, mulan pa naman, tapos siya ka nagluto.
Na. Ano?
Eh, dapat nabili ng gas kanina.
Sige na.
Maya pala sa akin, bilaw ng gas.
Kasi hindi na ako eh.
Ilang piraso?
Lima lang.
Saan yung pera?
Yan na lang sa'yo. Meron pa naman din eh.
Baka ito ko pala naman may nagsisilipon, nag-edit ako, katutusan niya eh.
Saglit lang naman yan eh. Mainit na to eh. Bagal lang. Bilisan mo.
Ano? Ay, ay, siyempre, marami mo bibili doon eh. Alam mo na,
Bali. Ito na natin kayo. Mahugasan naman yan eh.
pati kasi utusan eh, pwede naman ikaw na magbili doon na may ginagawa ko dito eh.
Saglit lang naman eh. Ano tayong ulam?
Ha?
Ano tayong ulam?
Mm?
May alam konti yan, luto na. Kaya kumukulo na yung tubig eh.
Ba't ano itong usa to, ikon to?
Alin?
Para may ano to tubig ito ah. May gumawa pa doon?
Meron sa loob. Di ba binigyan kita dati ng ano, kinuhaan mo?
Ha? Guma, saan ba yun? Di may ano pala tubig dyan eh. Hindi mo sinabi sa akin may ano pala dyan tubig dyan, no? Yung tubig natin, yung tubig natin ay ikon.
Ayusin mo na ako.
Guma sa tubig.
Luto na, maluluto na din. Ayos na.
Hindi mo sinabi sa akin, sayang yung tubig eh.
Huwag mo masyadong iklian ng putol para maayos mo.
Eh, oo nga.
Tinali.
Eh, kumain pa ako eh.
Hmm. Ayun, malapit na maluto.
Oo, pagluto ko na yan. Sige, sunod ko, kain ako doon. Ubusin ko lang to. Sa akin, may kubra dito eh.
Ayun natin.
Hirap tong kuha na to, hindi mo sinabi sa akin agad tong kung may ano pala tong tubig dito.
Hindi.
Eh, nag-ano nga pag uh, kuha ng tubig niya yung tubig dito. Oh. Gusto yung kuha na to.
Kain na tayo.
Uso daw doon, nilagay ko to.
Punta ka na dito, kakain na tayo. Oh!
Hindi! Ano ginawa mo?
Ba't pinupuan mo?
Alam mo, upuan yan dyan eh. Oh, mabuti, umulan yan, may tubig dyan.
Hindi ko man alam.
Ano ginawa ko naman babae naman ito, naman may tubig dyan. Ito, ito eh.
Hindi ko naman alam na doon ka uupo. Akala ko.
Eh, alam mo naman ginagawa ko dyan eh.
Hindi kasi.
Babae na to, buti umulan ngayon eh, may tubig dyan sa may planggana.
Dapat tinitignan mo kasi kung ano yung inuupuan mo. Hindi basta ka na lang upo ng upo.
Alam mo kung may ginagawa ko dyan eh, nag-ano ko ng hus eh.
Hindi lang.
Babae na to, ang dami to.
Hindi naman masyadong mainit to.
Buti may tubig agad dyan ah, umulan dyan, ikaw ano tubig di.
Alam, malay ko ba na uupuan mo yan?